Inaasahang bilyong-bilyong piso ang madaragdag sa kita ng mga magsasaka dahil sa suspensyon ng pag-aangkat ng bigas. Nilinaw din ng Department of Agriculture na sapat ang supply ng bigas sa bansa. Si Cleizl Pardilla sa report.
Simula na ng anihan sa ilang palayan sa Nueva Ecija, pero daing ng ilang grupo ng mga magsasaka, nabagyo na nga sila, binabarat pa.
For the last month, or past 2 months, the prices have been at 8 to 10 pesos per kilo. And the cost of producing the palay is, by PSA data, is 14.75 per kilo. So there's a big loss that is being experienced by the farmers.
Ang sinisisi ng mga magsasaka, imported rice. Simula kasi Enero hanggang Hulyo ngayong taon, pumalo na sa 2.4 million metric tons ang inangkat na bigas.
The price of the imported rice has gone down. Ang landed cost niya nasa 25 pesos lang. Napakababa noon. Rice yon.
Tinitingnan ng mga traders and millers, kaya hanggang dun lang talaga sa presyo na yun ang pagbili nila ng palay sa ating mga farmers. Babagsak pa lalo ang presyo ng palay pagdating ng October, November.
Dahil dyan, ipahihinto muna ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pag-aangkat ng bigas. Sisimulan yan sa buwan ng Setyembre at magtatagal ng 60 araw hanggang matapos ang bugso ng anihan.
Kailangan isuspend po ito dahil po maganda po ang ani ng ating mga farmers para hindi po maapektuhan ang presyo nito at hindi maabuso ng ibang mga shrewd traders.
Ikinatuwa yan ng Philippine Chamber of Agriculture and Food.
Dapat immediate eh. But nevertheless, it still is a good move and a welcome news for us.
Sa pag-iikot ng DA sa Nueva Ecija, mula 11 pesos nakaraang linggo, tumaas na sa 15 pesos ang per kilo ng palay matapos ianunsyo ang rice importation ban. Kung lolobo sa 11 milyong tonelada ang aanihin ng mga magsasaka ngayong main harvest season, ayon sa DA.
Sa kabuuan, sa bawat piso na pagtaas sa farm gate, ang babalik sa ating mga magsasaka ay 11 billion pesos.
Sa kabila ng importation ban, tiniyak ng Agriculture Department na hindi magkukulang ang supply ng bigas.
Sapat ang volume, ang supply, inventory ng ating bigas. Wala tayong inaasahan na biglaan, sudden price surges ng bigas in the coming days, even with the import ban.
Tuloy din ang bentahan ng tig 20 pesos na bigas na inaasahan ng street vendor na si Lola Edna para makatawid sa pang-araw-araw na gastusin.
Mahalaga po sa amin mahirap. Mas matipid po dito.
Yung natitipid niyo po, saan niyo po ginagamit?
Siyempre, bili ng ulam.
Taya ng DA, sisirit sa 9 na milyong sako ng bigas ang imbentaryo ng National Food Authority. Sapat para tustusan ang 20 Bigas Meron Na program at mga relief operations sa panahon ng kalamidad o emergency. Cleizl Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.